Durian, marang, langka, mangosteen, goji berry, yan ang matataas ang alkalinity. Pag mataas ang alkaline ng prutas, malakas magpalakas ng egg cell saka sperm cell. Minsan kasi kumpleto naman ang egg and sperm, malhina lang kaya namamatay. O kaya marumi ovary. Pag kasi marumi ang bahay bata o yung ovaryo, pag nagpunta yung egg cell, namamatay kasi acidic. Tanggalin mo yung acid. Pag pumasok yung uh, egg cell and sperm, nag-meet, yun, nabubuhay siya kasi wala nang acid. Parang sa tiyan, di ba pag acidic ka, masakit. No? Hindi maganda digestion mo. Pero pag alkaline ka, four point zero potential hydrogen, nakakatu- nakakatunaw ka ng pagkain na maayos. So, hindi ka, hindi ka acidic. Ganon din sa ovaryo. Tandaan nyo, ang ovaryo, bahay bata, sisidlan, lalagyan yan. Kailangan malinis yan. Dahil pag marumi yan, kahit anong buhay ang ilagay mo dyan, mamamatay, marumi. Tama. Tumira ka man sa basurahan, mamamatay ka. Kaya lilinisin. Anong panglinis? May mga panglinis tayo. No? Color coding. Lahat ng green vegetables, panlinis. Lahat ng yellow fruits and vegetables, para yan sa skin and eyes. Lahat ng red for blood circulation.
Ah, kaya pala kapag may tayo sa supplement, healthy ka, buntis ka agad.
Kaya pag colorful ang kinakain mo, maganda circulation mo, maganda balat at mata mo, hindi ka lumalabo mata.
Kasi malinis eh. <laughs> Kaya tayong buntis.
At malinis ang buong katawan mo. Malinis ang atay. Ang atay ang pumipilter ng lahat ng kinakain at iniinom mo. Kaya pag nababad ang atay ng alak, nalalasing ka. No? Ang kidney ang filter ng lahat ng dugo. Ang dugo kasi ang kolektor ng dumi sa buong katawan. Pag dumaan siya sa kidney, kinukuha ng kidney yung dumi, iniihi mo. Kaya ang pinakamaruming ihi tuwing umaga. Kasi kinolekta niya yung magdamag na dumi mo. At ang baga, filter ng hangin na nilalanghap mo. Pag yung tatlong filter na yan malinis, digestion mo malinis, malinis ang mga internal organ, wala kang problema. Yun ang trabaho ng supplement. Palakasin ang immune, tsaka linisin ka.